Diana! Natasha, tama yung sinabi mo. Tinanggap na kami ni Lolo. Ah, really? This is wonderful. Uh, Lolo, thank you.
Ako ang dapat magpasalamat sa'yo, Natasha. Nakita ko si Isabel at Diana for what they really are.
Papa, bakit kayo nakikisama sa kaaway?
Eva, hindi sila mga kaaway. As a matter of fact, nagkasundo na kami ni Isabel at Diana.
Romualdo, sa ginawa mong yan, parang ininsulto mo na rin ang aking anak. Si Eva ang legal na asawa ni Cesar, kaya siya lang dapat mong kilalanin.
Besides, Papa, beware of these people. Baka ibang agenda nila sa'yo. Eh, hindi naman natin alam kung anong motibo nila.
Look, hindi ko kayo kailangan para pagdiktahan ako o pagsabihan. I've made up my mind, so deal with it.
Sigurado ako na magiging masaya si Daddy. Dahil buo na yung pamilya niya.
Tama ka! Magiging masayang-masaya nga si Cesar. Dahil kompleto na talaga ang pamilya niya at nagbalik na kami.
You look familiar. Hmm. Anna Marie, the bomba star of the eighties.
Sinabi mo na!
Anong ginagawa mo rito?
Teka, hindi ba funeral house to, Lolo? Eh di natural, nakikipaglamay. O anak, bless, bless kay Lolo.
And who the hell are you?
Ano ba, Fafa naman? Wala ka ba nararamdaman na lukso ng dugo? Apo mo yan si Bernadette. Anak, kiss, kiss, Lolo. Ayan na, hug, hug na.
Po, Lolo.
Sige na. Ayan, like that.
Ano ba to? Convention ng mga kabit ni Cesar. Bakit nagsusulputan kayong lahat?
Ay! Ay, kaya naman pala. Nakita na kita sa T V. Ikaw yung isa pang jowa ni Cesar. Ako nga pala si Ana Marie, Ana Marie Valdez. O, diba? Ako yung unang naging jowa ng lalaking ginowa mo. Nice to meet you.
Tama na! Tama na! Baka may press dyan na makakita sa akin. Bukas, tayo na naman ang laman ng dyaryo.
Arturo, samahan mo muna si Ana Maria at si Bernadette doon.
Thank you, Papa.
Anastasia, ikaw na muna bahala sa kanila.